Sumainyo ang Espiritu, kapayapaan, at karunungan mula sa Diyos Ama ng ating Panginoong Hesus Kristo, mga biblical na kapatid kay Kristo. Ang destinasyon o ang tunay na goal natin ay dalhin tayo ng Lord Jesus sa Diyos Ama na perfect kaya dahil siya ay pinatay sa laman ayon sa nasusulat. Isang Peter tatlo labing walo. Sapagkat si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos, siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Ngunit may presyo na babayaran pagpasok sa kaharian ng Diyos kung saan ang mga matutuwid ay magliliwanag gaya ng sikat ng araw, Matthew labintatlo apatnapu't tatlo, sa Revelation pito labintatlo labing-apat na dakilang kapighatian naman upang makaparon sa harapan ng trono ng Diyos Ama. Ito pagpapatuloy pa rin ng ang kahalagahan ng banal na kasulatan sa buhay nating mga tao bilang user guide na mula sa Diyos kung paano gugulin o gamitin ang espiritu, kaluluwa, katawan, at lahat ng tinatangkilik natin na ayon sa Biblia ay pag-aari lahat ng Diyos ngunit ang halos lahat ay hindi ganito ang mga paniniwala bilang mga nadisib o nadaya. Papahirap na ng papahirap ang buhay sa lupa dahil sa mga pagsalangsang, kasamaan, at iba pa ng mga nananahan sa buong lupa, taas ng taas ang presyo ng lahat halos dahil sa sumpa ng Diyos dahil hindi ginugugol ng lahat halos ang mga pera na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila, bukod sa hindi na sinusuko sa bahay ng Diyos na siyang tunay na iglesia na pumasa sa pagiging pintuan ng langit ay ginugugol pa ng maraming mga mangmang sa banal na kasulatan ang kanilang mga pera at tinatangkilik sa ikapapahamak nila dahil sa hindi makatuwirang paggugol, kaya sana makatulong ang videong ito. Kung isusurrender sa Diyos gaya ng ginawa ng mga unang siglong Kristiyano sa Acts two apatnapu't dalawa apatnapu't pito at Acts four thirty-two tatlumput lima ay mabuti at walang problema, ngunit halos wala nang gumagawa ng mga ganito dahil iba na raw ang panahon ayon sa mga baluktot ang katwiran na hindi biblical, kaya kung walang tunay na iglesia ay walang samahang bahay ng Diyos. Ang ating diskurso ngayon ay saan pa ba at kanino ba dapat ibahagi o ibigay ang perang limos na para sa mga dukha, kung walang bahay ng Panginoon. Ano ba ang ibig sabihin ganito? Matthew labing-siyam dalawampu't isa. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo, at ibigay mo sa mga dukha, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit, at pumarito ka, sumunod ka sa akin.
Magbibigay po ako ng mga dapat o tamang tao na bigyan o bahaginan ng pera o limos upang tayo ay pagpalain, mamaya po sa pagpapatuloy nitong mga sinasabi ko dito. Sinasabi ko sa inyo mga minamahal. Ingat po tayo mga tunay na Kristiyano, baka sa maling desisyon natin na dahil kulang sa tunay na kaalaman mula sa Diyos, ay mapahamak tayo, gaya ng maling paglilimos o pagbibigay ng pera sa hindi marapat, sapagkat anumang inihasik o ginawa natin ay aanihin natin sa eternity. Sa Biblia may babanggitin muna akong dalawang person of interest gaya ni Lazaro at ni Job na binigyan ng pera o kaloob ng mga tao pero nasa kalagayang ligtas. Sino ba ang mga dukha o dumanas sa kalagayang dukha na ito? Mas mabuti na tayo ay maging biblical parati kaysa hindi, sapagkat naniniwala tayo na ang banal na kasulatan ay hindi nagsasaysay ng walang kabuluhan na kung uunawain ay pinakamahalagang pagbatayan natin ang banal na kasulatan, banal dahil pag-aari at kinasihan ng tunay na Diyos, dalawang Timothy tatlo labing-anim. Kaya napakahalaga talaga ang mga nasusulat ayon sa James four five to seven bilang pagpapasakop sa ating tunay na Diyos. Kung babasahin natin ang Luke labing-anim labing-siyam to dalawampu't anim na lalo yung verse dalawampu dahil isinasaad doon ang isang pulubi na si Lazaro na puno ng mga sugat na pasado sa standard ng Diyos bilang isang pulubi, ibig sabihin ay dapat bigyan ng ibabahaging mga pera o limos upang makapagtipon ng kayamanan sa langit ayon sa nasusulat sa Luke labindalawa tatlumpu't tatlo. At isa pa na binigyan ng mga kaloob ng mga kapwa-tao, marahil pati pera, at mga kaibigan niya ay si Job na mula ulo hanggang talampakan ay may bukol, Job chapter two seven to eight, buong chapter forty-two ng Job, at sa ibang bersikulo ay mayroon pang uod o worms sa English. May isa naman ring pulubi gaya ni Bartimeo sa Marcos Kapitulo ten forty-six pati yung sa Acts three isa pababa yung baldado ang dalawang paanan na sa magandang templo na Mamalimos. Kaya hindi po dapat basta-basta na magbabahagi o magbibigay tayo ng pera at mga kaloob sa mga hindi karapat dapat, baka imbes na tayo ay pagpalain ay masumpa pa tayo lalo dahil hindi tayo nagiging biblical na. Sapagkat marami ang mapagsamantala sa panahon ngayon, lalo laganap ang kahirapan lalo at bunga ito ng pagsuway sa Diyos at katamaran ng mga karamihan, kaya nagiging dahilan na maraming nanghihingi o namamalimos kahit walang mga kapansanan at sugat o bukol mula ulo hanggang talampakan, bagamat may kakayahan pang magpagal upang kumita ng pera o salapi, kaya imbes na sila ay nagbabahagi ng pera sa mga pulubi o tunay na dapat mamalimos o manghingi ay sila pa ang nililimusan kahit hindi dapat, kaya masasabi nating dahil sa katamaran ay ayaw magpagal ng mga kamay.
Sa Biblia ay may nasusulat na ganito. Two Thessalonians tatlo sampu. Kung ang sino man ay ayaw gumawa, ay huwag din namang kumain. Pwera lang po, yung mga lingkod ni Kristo na gumaganap ng kalooban ng Diyos ayon sa nasusulat sa Matthew dalawampu't lima tatlumpu't tatlo ta apatnapu, marapat silang pakanin, painumin, paramtan, at iba pa dahil sa pagiging lingkod talaga ng Diyos, kaya lang mag-ingat din po tayo baka false prophets ang iyon gaya ng nasusulat sa Matthew pito labinlima ta dalawampu't isa. Ang dami kasing shallow o deceived so-called Christians ang nagkalat sa buong lupa, mga walang espiritu ng Diyos at ni Kristo. Kaya hindi tunay na nauunawaan ang mga banal na kasulatan, kaya sana may napupulot kayong aral na malalalim talaga upang tayo ay makarating sa ating goal, ang pagpalain ng ating Diyos forever. Kasi yung mga pelikula, o teleserye ay sinasabi ng marami ay mayroon daw na napupulot na aral pero ang katotohanan ay hindi o nakapagliligaw lang gaya ng Ang Probinsyano na palabas sa Absan at iba pa. Kaya ingat po tayo sa paglakad at pamumuhay bilang Kristiyano, at hindi ko naman pinipilit ito bilang payo rin dahil may kani-kanya tayong faith mula sa Diyos. Magtulungan po tayo hanggat maaari at huwag mag-awayan. Kung naidagdag na tayo sa bahay ng Diyos na tinutupad ang nasa Acts dalawa apatnapu't dalawa ta apatnapu't pito, ay tiyak o karapat dapat na tayo sa ating kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya dahil sa pananampalataya kay Kristo, at kung hindi pat lalo walang bahay niya dahil sa katigasan ng puso ng mga so-called Christians ay magrepent pa rin para kung pinatawad ng Diyos sa ngalan ni Kristo ay ligtas pa rin sakaling mamatay na ang mga laman natin at mananatiling ligtas naman ang mga kaluluwa natin kahit ang Diyos ay binigyan tayo ng buhay na nagkakasala ng hindi sa ikamamatay. Hindi ang ikamamatay ang binabanggit ko dito, isang John lima labing-anim, at kung ngunit kinakailangan pa pala nating maging sakdal dahil ang Diyos ay sakdal, Matthew lima apatnapu't walo, o mamatay dahil sa salita ng Diyos kung kalooban niya tiyak mangyayari, kaya dapat huwag ikabalisa ang mga bagay na ganito basta tumalima pa rin. Pagpalain nawa tayo ng ating Diyos Ama dahil kay Kristo. Purihin ang ating Diyos ang Ama, magpasawalang hanggan. Amen.